Hello. Happy Sunday po. Good morning. Muli ako ay magbabahagi po ng orasyon. Ito yung orasyon na narito na yung poder, balabal, bakod at pondo sa isang orasyon lang po. So kung inyo pong nagustuhan, panoorin niyo po ang video ito at hanggang sa matapos. Bago matapos, nawa ay nakapag-subscribe ka na. Pindutin mo rin po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw ay laging updated. So, intro muna po tayo. Hello, welcome back. Muli po ako ay nagpapasalamat sa inyo mga solid followers ko, subscriber. Good morning po. Naway abutan kayo po ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anong kapahamakan, walang karamdaman, maging dito sa Pinas at dyan po sa abroad. Ingat lang po tayo dahil panahon po ng tag-ulan po at puro bagyo. So yan, shout out po sa inyo mga solid followers ko, subscriber, non-subscriber at viewers. Salamat po. Ang aking babahagi ito ay yung orasyon nga sa Poder, Pondo, Balabal, Bakod. Isang orasyon lang ay nandyan na. Panoorin lang po. So yun, at lubos rin po ako nagpapasalamat sa mga nagtitiwala sa akin ng order ng mutyang Bato Umo na pampalakas ng katawan at nagbibigay panggamot sa lahat ng uri ng sakit at pangontra na rin po. Salamat po sa inyo. At sa mga gustong umorder noon ay ito po ang aking FB account. Yung nag-iisang FB account ko lang po yan. Wala na kayong hahanapin pa na ito lang sa mga gustong umorder sa akin. At sa mga gustong umorder nito, pag ganito, Siete Virtudes, Siete Llaves, PM nyo lang po ako sa aking FB account. Ito po ay may kompletong dasal, may free file po yan, file na PDF, file na aklat ng Siete Virtudes na almost 150 pages. Pwede nyo pong ipa-print yun, ipagawa nyo pong aklat yung file na yon. Yun, free po yun sa kibat nito.
aklat nitong Siete Virtudes at may freebies na dalawang bato omo. So yun, sa mga gusto order yun, PM nyo lang po sa aking FB account. At sa mga gusto magpa-online reading, i-follow nyo lang po ako at i-message para madali ko po kayong makita. Bagamat nahack yung isa kong FB account, dito na lang magpapatuloy sa aking account na to, sa channel kong ito at dito sa FB ko. I-follow nyo rin po ako dito sa aking FB dahil nagbabahagi rin po ako dyan ng mga orasyon. Kung wala po dito sa channel ko ito, baka doon sa FB account ko ay meron. Yon ang maipapayo ko po ay ang orasyong ito ay dasalin lang itapos ng inyong debosyon. O kaya kapag wala po kayong debosyon, eh magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Aba, Ginoong Luwalhati at sumasampalataya at banggitin ang orasyon nandyan sa screen. Ito po ay pwedeng gamitin sa inyong pagbabiyahe, sa inyong pagtatrabaho. Saan man po kayo pumunta, pwede rin po ito. Sana'y mamemorya nyo. Ito ay tulong ko po para sa inyo, sa mga nangangailangan nito. Yan, wala na po akong babanggitin at abangan nyo na naman uli ang aking panibagong upload. At ay, sana tulungan nyo rin po ako mapangat ang aking FB account na to. I-follow nyo lang po bilang tulong nyo na rin po sa akin para ma-monetize na. So God bless. Maraming maraming salamat.